Dito na kami sa J&T. Wow, pogi naman ito. Wow! <laughs> Dito na kami sa J&T.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning, Andres! <laughs> Nasa taas pa daw ang nanay, ang kanyang lola. Ang tawag niya sa lola ay nanay.
Okay, kakain na tayo.
At kakain, mami, si Andres ng Wow!
cereal.
Wow! Oo! May milk din yan.
Na may milk.
Wow!
Wow!
Oh, doon tayo sa table. Doon sa table. Hindi dyan. Doon, doon. Doon, oh. Sit down, sit down. Wow! Naintindihan na niya. Mga ano natin. Hindi pa lang si Andres nakakapagsalita pero nakakaintindi na siya, mami.
Oo, na
Pag inutusan mo, naintindihan niya. Ah, kakainin mo yan. Sarap! Yummy! Yes! Oh, masarap yan! Wow!
Nasa kailaw.
Sabi ko, mami, baka naman ang laki ng kinuha mo, eh, baka hindi kainin ni Andres. Pagka first time niya natitikman, ayaw niya. Sabi ni Janet, ay hindi masasayang sa akin. <laughs> Kanya pala.
Hindi masasayang sa akin yan.
Pero at least, pwede siya sa bata, pwede siya sa matanda, na?
Oo. Thank you so much po. Hindi natin naisip to, pero si Ate Pinky.
Yes. Si Ate Pinky, ah. Ibili si Andres niyan.
Oo nga, Nika.
Pag minsan kasi sa umaga, ang hirap pakainin ni Andres.
Wow!
Kaya kailangan talaga siguro yung ganyan, no? May mga kulay-kulay.
Oo. Wow! Wow!
Tingnan muna.
Tingnan mo na. Wow! Konti lang.
Ah, babalik na ang kutsara mo. Yan.
Ang bango.
Bango ba?
Oo.
It's okay. Oh, look, Andres.
Nga. Mm.
Isa-isa lang. Slowly, slowly.
Mm.
Kanina may susubo siya, tapos binalik niya. Akala hindi pagkain.
Okay, lalagyan ng milk. Lagyan ng milk.
Tamis. Pero hindi naman ganun ka ano ang kulay, ang ano niya, no? Sugar.
Sugar.
Hindi naman, Daddy.
Okay.
Oo, talagang.
At saka pambata talaga yan, no?
Oo. Wow!
Wow! May milk.
Hawak, Andres, oh. Para malumambot. Para mas may lasa.
Slowly, slowly.
Ito, ito. Just this.
Oh, ang bilis naman.
Oh, parang.
Akala ko eh, ayaw niya, abay nagustuhan po. Slowly lang, slowly lang, isa-isa. One by one, one by one.
One by one.
Oh, use your spoon. Use your spoon.
Ito, Andres, oh.
Yang gatas pwede na rin sa kanya. Oh.
Siya ay 1 year old, magtuto na. Wala na siyang, ano, kahit ano pwede na niyang kainin.
Yes. Malapit nang mag 2 years old po si Andres.
Basta hindi soft drinks.
Yes.
Basta hindi soft drinks.
Sa December 28, sasabayin na namin ang binyag ni Bobby. Binyag at birthday po ni Andres. Double celebration.
Yummy? Gusto mo? Nagustuhan mo? Gustuhan niya, Dad.
Pagka halimbawang nagugutom siya, pwede rin yan siguro merienda, bigay na rin natin, no?
Hindi pa.
Para magkalaman-laman si my boy. Ang kanya pong milk ay nagpalit na rin tayo sa Pediasure.
Pediasure na. So far, gustong-gusto niya, Dad.
Gustong-gusto niya rin.
Oo. Careful.
Slowly, abo. <laughs> Sunod-sunod naman.
Careful, Andres ko. Careful.
Baka ikay mahirinan.
Isa, dahan-dahan.
Slowly.
Later, later. Oo, later. Ubusin muna nasa bibig mo.
Ubusin mo muna yung nasa bibig mo.
Ubus. Nguyain mo lahat.
Parang hindi nginunguya, baka ay machok. Malambot na ba o matigas pa rin?
Kaya niyang nguyain.
No?
Nguyain mo.
Slowly, slowly.
Later, later.
May laman pa ang bibig.
Later. Later. Finish mo na. Ah. Say ah. Ah. Ah.
<laughs>
Ah.
Yan, good morning guys.
Ipapakyo.
Kakain na rin ako, mami.
Sige.
At si Janet po ay nagprito ng dilis, no?
Ah, ah.
Sarap. Bili pa po kayo. Nagprito ng dilis si Mami Janet. Ito nilalagay niya lang ng tissue at natakpan. Oh, baka mahulog.
Ah, say ah.
<laughs> Sinusunod-sunod naman ba? Yan, magandang hapon po mga kapitik, mga kabeshi. Kami dapat ay pupunta ng J&T para magpadala. Ay may humabol. Wow. Dilis, saka sapsap, saka isang suka.
Yes.
Yan, thank you so much po.
Yan ay bound to Pasig.
Pasig. Thank you so much po, Ma'am. Pinakapangalan.
God bless you more.
Jennifer. Ma'am Jennifer.
Ma'am Jennifer, God bless you more and more.
Thank you po.
At nandito si Andres, Mami.
Na makulit.
Na makulit. <laughs> Oo, baka mabasag. Yan, salamat po sa inyong pag-order. Kalong-kalong ko po si Bobby. At maulan, Mami. Mamaya.
Dapat kami kasama ni Andres.
Yan po ay lagi ni Janet hinuhugasan. Pinagtatataas lang niya kaagad at si Andres ay lahat ay pinipindot.
Lahat po ay nagpindot nila yan. Kaya pagkatatapos ng aking gawa, ay ako'y nag-iimpis.
Oh, tingnan mo.
O, tinan mo, ang bilis ng kamay.
<laughs> Mami, ba't naman yung kanyang tsinelas ay doon ang kanyang top?
O. Ay, ewan ko. Yan naman po ay malinis. Si Andres ay
Sabihan niya, iyan.
yan ay malinis, Daddy. Si Andres pala ay mahilig.
Ayan naman hindi niya nilalabas dito lang sa loob.
Ay, mahilig na siya magpatong sa lagayan ko. Hindi naman niya lagayan.
<laughs>
Okay, maglalagay na ng label.
Okay. Dito na kami sa J&T. Wow, pogi naman ito. Wow. <laughs> Andun na mami sa J&T. Oh, put it on, put it on. Wow! <laughs> Pogi naman ito. Wow! Oh! <laughs> Nandun na po si Mami sa J&T, guys. Yan. Thank you, Lord. Salamat po sa inyong patuloy na pag-order. Yehey. God bless po sa lahat. At maulan po, kaya si Andres ay hindi na lumabas. Hinatid ko lang si Mami. Yung kanyang mga ipapadala ay hinakot ko lang doon sa loob ng J&T. So, nandun na po siya. <laughs> Cute naman ang damit mo. Thank you po, Tita Net. Siya po magbigay ng damit ni Andres. Kasyang-kasya. <laughs> Show your teeth. Dami. Dami.
Oh, andyan na ang mami agad.
Hi!
<laughs> Bilis lang? Okay, let's go.
Naka-offline si ate. Hindi ma-process.
Oh. So, na-receive niya lang. Okay. Yun naman once na mag-online, ipaprocess niya agad yan. Abo, tinuturo niya yung Jollibee tapos ay nag-game mag-isa.
Kanina pa daw. Yay!
<laughs> Ayan guys, dumaan si Andres sa supermarket.
Hindi kami makapag...
Mami, ang ganda naman ng jacket mo.
Yes. Bili na po kayo. Ang sarap niya, Dad.
<laughs> Yes.
Kasi malamig ngayon eh. Pero si Andres eh.
Marami pa tayong jacket, guys.
Ah, dami pa.
Sinuot daw ni Mami para mag-promote. Guys, sabi ni Mami, ako ay magja-jacket nang ma-promote yung ating jacket.
Ate paninda.
<laughs> Ang aming panindang jacket. Pero may bumiling dalawa, Mami.
Thank you so much for Ma'am Imelda and Ma'am Cynthia.
Si Ma'am Imelda at saka si Ma'am Cynthia. Tigisa sila ng jacket na binili.
Oh.
Salamat po.
Lord, you are my God. I will exalt you and praise your name, for in perfect faithfulness you have done wonderful things, things planned long ago. Isaiah 25-1 NIV.